Si Haring Tutankhamun o Tutankhaten ay isang sinaunang pharaoh na namuno simula 1332 hanggang 1323 BC sa ika-18 dinastiya ng sinaunang Ehipto. Siya ay ipinanganak noong 1329 BCE. Ito rin ang panahon na nasasangkot sa malaking kaguluhan ang Ehipto. Siya ay anak ni Haring Akhenaten, na nagreporma sa mga tradisyon ng bansa na may libu-libong taon na sa kasaysayan. Kasama niya si Reyna Nefertiti, na tumalikod sa mga Diyos. Isa na rito ay si Amun, ang pangunahing Diyos ng sinaunang Thebes. Sila ay pumabor at sumamba sa isang di kilalang Diyos, na si Aten. Ang disko ng araw at orihinal na isang aspeto ni Ra, ang Diyos ng araw sa tradisyonal na sinaunang relihiyon ng Ehipto. Kung kaya't sa panunungkulan ni Akhenaten, sinira ng mga tagasunod niya ang mga rebulto ni Amun, ang hari ng mga Diyos sa buong Ehipto. At binura ang kanyang pangalan mula sa mga monumento. Si Amun ay kumakatawan sa lahat ng lihim, kaya't marahil na itinuring siya ni Akhenaten bilang kalaban ng Aten. Subalit habang tumatagal ang mga taon, sinira rin ng mga tagasunod ang iba pang rebulto ng mga Diyos. Ginawa nila ito upang maging simbolo ng bagong simula ng Ehipto. Inilipat ni Akhenaten ang kanyang korte sa isang bagong itinayong lungsod sa disyerto, na tinawag niyang Akhetaten, ang horizon ng Aten at ngayon ay kilala bilang Amarna. Sa mga taon na iyon, ang mga tao ay nagbubuhat ng mga bato mula sa kalapit na mga kawarya upang itayo ang mga templo nito, at nagtrabaho sa matinding init upang makagawa ng mga laryo at palasyo ng mga elitista. Ang mga tahanan ng mga dukha ay nagsimulang dumami sa paligid ng mga laryo, at habang lumalaki ang lungsod ang malaking bilang ng mga manggagawa nito ay namatay dahil sa gutom at labis na panghihina. Karamihan sa mga manggagawa ay bata, at sila ay inilibing kung saan naruroon ang mga dukha. Sila ang naging kapalit sa mga pangarap ni Akhenaten. Dahil sa pagbabago sa debosyon sa relihiyon, nagbago rin ang estilo ng sining ng Ehipto. Sa ilalim ng pamamahala ng hari, ang mga alagad sa Amarna ay gumawa ng mga rebulto na tila walang katulad sa mga nakaraan at susunod sa kanya. Bagaman mayroong tradisyonal na pambalatkayo ang isang pharaoh, si Akhenaten ay ginuhit na may mabundok na tiyan at payat na mga binti at bisig, malayo sa imahe ng kabataan. Taliwas ito sa karaniwang pinipili ng mga pharaoh para sa kanilang opisyal na sining na mayroong magandang hubog ng katawan at maskuladong binti at bisig. Nagbago rin ang mga templo. Wala nang madilim at misteryosong mga santuario, kung saan nakatayo ang mga rebulto ng mga Diyos sa mga dambana, na naghihintay ng mga regalo at papuri mula sa mga pari.
Ang mga templo sa Aten ay bukas sa kalangitan, na maihahalintulad sa mga sinag ng araw. Ito ang bagong Ehipto kung saan lumaki si Tutankhamun. Naglaan siya ng kanyang mga unang taon kasama ang kanyang wet nurse, Maya, na sa kalaunan sila rin ang nagtayo ng kanyang libingan sa sinaunang necropolis ng Saqqara. Sa edad na 4 na taon, habang ang Amarna ay nananatiling nasa ilalim ng konstruksyon, nagsimula si Tutankhamun ng kanyang edukasyon. Isa sa kanyang mga lalaking guro ay si Sennedjem. Tinuruan niya ang batang hari na sumakay sa chariot, at upang mapanatiling ligtas ang kanyang mga kamay at paa mula sa mga bato at buhangin. Nagsusuot si Tutankhamun ng mga guwantes at medyas. Mula noon nakahiligan niya ang pagmamaneho hanggang ito ay magbinata. Natutunan din ng batang prinsipe kung paano bumasa at sumulat. Bago ito nag-aral muna si Tutankhamun ng Egyptian cursive script, o tinatawag na hieratic na nagmula sa salitang Griego na hieratikos. Ginagamit lamang ito para sa mga sagradong teksto at banal na hieroglyph na matatagpuan sa mga pader ng mga libingan at templo. At ang mga pang-araw-araw at karaniwang dokumento naman ay ginagamitan ng ibang estilo ng pagsusulat na kung tawagin ay demotic script. Sa gabay ng kanyang mga guro, naglaan siya ng maraming oras sa pagsusulat at pagkopya ng mga teksto, tulad ng The Tale of Senu. Ito ay kwento ni Senu, isang lalaking tumakas mula sa kanyang mga tungkulin sa Ehipto at naging isang Bedouin sa isang tribo sa Asya. At mga tekstong mapupulutan ng aral na nagmula pa sa mga naunang dakilang hari ng Ehipto. Ilan sa kanyang mga inaral ay direktang nagmula kay Akhenaten na nakasulat sa mga pader ng kanilang libingan. Bilang isang bata, malaki ang impluwensya sa kanya ng kanyang ama. Dahil dito sinuportahan niya ang pagsasara ng mga sinaunang templo at pagwasak ng mga rebulto ng mga Diyos. Ngunit ang bagong mundong ito ay hindi nagtagal. Namatay si Akhenaten matapos ang 17 taong panunungkulan bilang hari, at nagdulot ito ng kalituhan sa kanyang eksperimentong relihiyon. Ang pagkamatay ni Akhenaten ay hindi una sa mga masasakit at malungkot na napagdaanan ng batang hari sa kanyang maikling buhay. Sa mga nagdaang taon, ilang trahedya ang sumalanta sa kanyang pamilya. Namatay ang tatlong half-sisters ni Tutankhamun, pati na ang kanyang lola, si Queen Tiye, pati na rin ang hindi kilalang co-regent Smenkhkare at isang pangalawang reyna na pinangalanan na Kia. Hindi malinaw kung paano sila namatay, at sa panahong ito ang plague ay kumakalat na sa Eastern Mediterranean at Silangan. Hindi immune ang Amarna sa mga sakit, lalo na't marami ang mga bumibisita na nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng mundo papunta sa mga lungsod ng Egypt. Hindi rin nakaligtas sa sakit na bubonic plague ang mga royal artisans, sila ang mga taong nagdekorasyon ng mga elit na libingan ng Amarna, at ang sakit ay kumalat sa pamamagitan ng pulgas sa kanilang mga tahanan. Noong namatay si Akhenaten, naipasa ang trono kay Queen Nefertiti, na namuno bilang Neferneferuaten.
Ang kanyang panahon ng pamumuno ay naging isang panahon ng pagbabago. Marahil dahil na rin sa impluwensya ng mga tradisyonal na maharlika, binalik niya ang karapatan ng naunang relihiyon na naniniwala sa lumang Diyos at naibalik sa dating posisyon. Sa kabila nito, ang Aten ay nanatili at may kapantay na pagkilala, at ang korte ay nagpatuloy sa pagpapatakbo ng Amarna. Sa panahon ni Tutankhamun, isang ibang Ehipto ang muling babalik. Naging lugar ito ng matatandang tradisyon na umiiral sa nakaraang libu-libong taon. Inaasahan na siya ay sasamba sa mga Diyos na hinahamak sa paghahari ng kanyang ama na si Akhenaten. Ang mga abandonadong ritual at paniniwala ay muling lumitaw. Ang mga panalanging hindi sinasambit sa nakaraang 20 taon ay muling sinambit. Nagdulot ito ng problema at kalituhan lalo na't ito'y nangyari matapos lamang ang 3 taon na pamumuno ni Queen Nefertiti nang siya ay mamatay. Bilang hari, si Tutankhamun ay biglang napunta sa mundo ng pampulitika at kapangyarihan na dati ay pinagmamasdan lamang niya mula sa tabi ng kanyang mga magulang. Araw-araw, nakaupo siya sa kanyang trono, nakaluklok sa isang plataporma, at pinamumunuan ang pagpupulong kasama ang kanyang pinakamataas na opisyal. Sa mga ganitong pagpupulong, may hawak si Tutankhamun ng maliit na crook at flail, ito ang mga simbolo ng kanyang banal na tungkulin. Ilan sa kanyang mga suot ay ang pekeng balbas ng mga hari, mayroon din siyang sandalyas at kulay dilaw at asul na sinusuot sa kanyang ulo. Mayroon din siyang pinapatungan ng paa na may dekorasyon at larawan ng mga kaaway ng Ehipto. Mula sa mataas na tanawin na ito, pinanunood niya ang vizier at iba pang opisyal na papasok sa audience hall at nagbibigay ng kanilang respeto. Sila ang naghahatid kay Tutankhamun ng mga balita at kalagayan ng Ehipto. Pinag-uusapan din nila ang mga mahahalagang bagay sa pang-araw-araw. Kinakailangang naruroon siya sa mga ganitong pagpupulong, kung hindi ito ay magdudulot ng kaguluhan sa Ehipto at sa mga nakalipas na taon, masasabi na sapat na ang naranasang kaguluhan ng bansa. Karaniwan kapag ang isang prinsipe ang naging hari sa murang edad, pinangangasiwaan ng reyna ang mga gawain. Tulad ng si Haring Ahmose I ay umupo sa trono sa murang edad, si Reyna Ahhotep I ang namahala sa Ehipto, si Reyna Hatshepsut naman ang namuno noong kabataan ni Haring Thutmosis III. Ngunit dahil patay na si Reyna Tiye at si Reyna Nefertiti, at tila patay na rin ang ina ni Tutankhamun, walang nakatatandang miyembro ng pamilya na maaaring magbigay gabay sa kanya. Ang mga pinakamalapit kay Tutankhamun ay ang mga taong may kakayahan na impluwensyahan ang kanyang pag-iisip, isa na rito ang kanyang asawang si Ankhesenamun, ang kanyang mga guro, maaaring kasama sa mga guro na ito ay si Sennedjem, ginagabayan din siya ng mga pinakamataas na maharlika sa korte, at mga tagapaglingkod mula pa sa panahon ng kanyang ama.
Isa rito si Horemheb, isang lalaking tinatawag na Paatenemheb sa panahon na si Akhenaten pa ang hari. Siya ang namumuno sa hukbo ng Ehipto. Nakuha niya ang titulong King's Deputy na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan na pamahalaan ang bawat departamento ng pamahalaan, kasama na ang administrasyon ng palasyo at pagmamay-ari na kontrolado ni Tutankhamun sa araw-araw. Sumunod sa kanya ay si Aye, ikinasal ang kanyang kapatid na babae kay Haring Amenhotep III. Siya ang naging malapit na tagapayo ng hari at kasama nito sa kanyang araw-araw na mga gawain. At ang panghuli ay si Chief Treasurer Maya, na namamahala sa mga ari-arian ng kaharian. Ang tatlong taong ito ang mga pangunahing impluwensya kay Tutankhamun mula sa kanyang unang mga araw sa trono. Sa panahon ng kanyang pamumuno, ikinasal si Tutankhamun sa isa sa kanyang mga kapatid na babae, anak ni Nefertiti at Akhenaten, na si Ankhesenamun, na malamang na isang taon lamang ang tanda sa kanya. Bilang reyna ng Ehipto, siya ang kinakatawan sa pamumuno ng hari, at kasama niya si Tutankhamun sa mga seremonya, audience, at ritual. Sa isang ginto at maliit na dambana, makikita silang magkasama sa paghahagis ng ibon. Sa isa pang eksena, ang kanyang nakaupong asawa ay nagbubuhos ng tubig sa kanyang mga kamay, na naglilinis sa mga ito. Isa sa board game ni Tutankhamun ay may nakaukit na pangalan nilang mag-asawa. Nakasilid ang mga ito sa isang lagayan, kaya't posible na nilalaro nila ito habang naglalakbay. Kahit tinatamasa nila ang maginhawa at magarbong pamumuhay, hindi naman nakaiwas ang mag-asawa sa mga personal na trahedya. Sa panahon ng kanilang pag-aasawa, dalawang beses nilang sinubukan na magkaroon ng anak, ngunit parehong nauwi sa pagkabigo. Ang nakatakda sana nilang maging anak ay dalawang babae. Sa kalaunan sinama ang kanilang labi sa libingan ni Tutankhamun. Ilan taon matapos ang kanyang pamumuno, nagpasya si Tutankhamun na dalhin ang mga katawan ng kanyang pamilya mula sa Amarna papunta sa Valley of the Kings sa Luxor upang dito muli sila ay ilibing. Iniutos rin niya na pagsamahin ang libingan ng kanyang lola, si Reyna Tiye, at asawa nito na si Haring Amenhotep III, na ngayon ay kilala bilang KV55, na ang ibig sabihin ay King's Valley. Kahit maikli lamang ang panahon na nakapiling ni Tutankhamun si Reyna Tiye, nakita sa kanyang libingan ang pagpapahalaga nito sa kanya, dahil isinama niya ang buhok ng kanyang lola sa isang maliit na kabaong kasama ang kanyang sariling mga pag-aari. Iniwan man ni Haring Tutankhamun ang Amarna para sa tradisyonal na royal city ng Memphis, ang mga alaala ni Akhenaten ay nanatili pa rin. Bilang simula ng pag-aayos, ipinag-utos ni Tutankhamun ang isang inskripsyon na naglalarawan ng malungkot na kalagayan ng Ehipto. Ipinaliwanag ng inskripsyon ang pagkasira ng mga templo, at pati ang mga Diyos ay iniwan na rin ang bansa, kasabay nito ang pagkabigo ng mga hukbo ng Ehipto sa kanilang mga laban kontra sa ibang bansa.
Ibinalik ni Tutankhamun ang tradisyonal na relihiyon at sining ng Ehipto, na nag-aabandona sa mga turo at paniniwala ng kanyang ama. Naglabas siya ng isang dekreto na nagbabalik ng mga templo, imahe, tauhan, at mga pribilehiyo ng mga lumang Diyos. Sinimulan niya ang mahabang proseso ng pagpapagawa ng mga sagradong dambana ni Amun na labis na nasira. Nagsikap ang mga manggagawa na iukit ang teksto sa mga bato na stele at itinayo ang mga ito sa mga templo sa buong bansa, kasama na sa Temple of Amun sa Karnak ang tahanan na tinalikuran ng kanyang ama. Tulad ng iba pang royal stele, malamang na binasa ang nilalaman nito sa harap ng mga tao sa mga pista, nagpapalaganap ng balita ng mga mabubuting gawa ni Tutankhamun. Sa pahayag na ito nagmobilisa ang mga manggagawa sa buong Ehipto upang ayusin ang mga bagay na nasira o nawasak. At ang bawat isa ay may mukha ni Tutankhamun. Tradisyon na para sa mga estatwa ng mga Diyos na ginawa sa ilalim ng isang hari na maglagay ng larawan. Ang hindi normal ay ang dami ng mga estatwa na kinailangang iukit. Isa sa mga pinakamahalagang tungkulin ni Tutankhamun ay ang pagdadala ng mga relihiyosong pista. Bilang pharaoh, isa sa kanyang obligasyon ang pagiging tulay sa pagitan ng mga tao at ng mga Diyos, hindi ito isang gawain na maaaring iwasan. Bagaman karaniwan ang mga mataas na pari ang nag-aalay sa mga templo, may ilang pista na kinakailangan daluhan mismo ng pharaoh. Bilang resulta, madalas na naglalakbay ang mga pharaoh kasama ang miyembro ng korte at kanyang tagapaglingkod, patungo sa mga palasyo o pansamantalang tumira sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa kanilang mga paglalakbay, dala-dala nila ang mga kagamitan ni Tutankhamun tulad ng naitutuping kama at unan. Isa sa pinakamahalagang taunang kaganapan sa Ehipto ay ang Opet Festival, kung saan naglalakbay ang hari mula sa Karnak Temple patungo sa Luxor Temple, kasama ang mga Diyos na Amun, Mut, at Khonsu, upang bigyan ng bagong lakas ang kanyang royal ka, ang espiritu ng pagiging hari. Espesyal kay Tutankhamun ang Luxor Temple, dahil ang konstruksyon ng Colonnade Hall nito ay nagsimula sa ilalim ng kanyang lolo, si Haring Amenhotep III, ngunit ito ay inabandona ng kanyang ama. Kung kaya nagpasya si Tutankhamun na tapusin ang dekorasyon ng hall. Kasama sa mga dekorasyong ito ang pagdalo ng mag-asawa Tutankhamun at Ankhesenamun sa Opet Festival. Kahit marami ang nagaganap na pista sa Ehipto sa isang buong taon, maaaring magkaroon ng karagdagang ritual na nangangailangan ng pansin ni Tutankhamun. Bago matapos ang kanyang pagbibinata, namatay ang sagradong Apis Bull ng Memphis, at napilitang hanapin ng mga pari ang kapalit nito. Ayon sa tradisyon, ang baka na ito ay isang Diyos na nagkatawang tao, ang Creator God ng Memphis, at ang kapalit nito ay makikitaan ng marka sa likod na tulad sa hugis ng agila at isang puting diamond sa ulo.
Kapag natapos na ng mga manggagawa ang libingan ng baka sa sagradong necropolis ng Saqqara, si Tutankhamun ang namumuno sa mga seremonyang panglibing. Nagdala siya ng isang uri ng scarf, na gawa sa faience beads, na may inskripsyon para sa mga Diyos na Ptah at Sokar, at isasama ang mga handog para sa baka sa loob ng libingan. Bago ang pamumuno ni Tutankhamun, pinalawak ng mga pharaoh ng Ehipto ang kanilang teritoryo sa timog ng Ilog Nile patungo sa Nubia at lumikha ng isang bagong posisyon sa pamahalaan upang pamahalaan ang viceroy ng Kush. Isa sa mga tungkulin ni Tutankhamun ang pagtatalaga ng opisyal. At isa na rito si Huy. Pinangunahan ng batang hari ang seremonya, na nasa kanyang trono habang si Huy ay tumatanggap ng selyo na mula sa isa pang opisyal. Matapos ang seremonya, lumisan ang bagong itinalagang viceroy mula sa palasyo upang simulan ang kanyang paglalakbay patungong timog. Mga taon ang lumipas, bumalik si Huy sa royal court. Kasama niya ang mga pinuno mula sa Nubia at mga bilanggo, at mga alipin, kasama ang mga buhay na hayop, ginto, at mga kalasag. Noong una, hawak ng Ehipto ang teritoryo sa bandang hilagang silangan. Sakop nito ang Levant hanggang sa Syria. Ngunit sa ilalim ng pamumuno ni Akhenaten, nawala sa Ehipto ang kontrol sa Kadesh, ang isa sa mga pangunahing lungsod ng mga Hittite, isang lumalawak na sibilisasyon mula sa Turkey. Dahil dito nabigyan ng pagkakataon ng Hittite na makontrol ang kalakalan. At ito ay isang malaking kawalan para sa Ehipto. Sa kanyang huling taon bilang hari, nagpasya si Tutankhamun na ayusin ang sitwasyong ito. Inutusan niya si General Horemheb na pangunahan ang mga hukbo ng Ehipto patungo sa Kadesh, at naganap ang mga labanan. Sa una ang kampanya ay mukhang nabigo. Dahil pinagmartsa ng kalaban ang mga sundalo ng Ehipto na may mga putol na kamay at mayroon pang sundalo na nakakulong sa isang hawla na ibinalik sa Ehipto sa pamamagitan ng bangka. Nanatili pa rin ang Kadesh sa kamay ng mga Hittite. Gayunpaman, bumalik si Horemheb dala ang kanyang mga bilanggo, bawat isa ay nakatali at hinarap kay Tutankhamun at Ankhesenamun. Ang hari mismo ang nagdala ng ilan sa mga bilanggo sa Temple of Amun sa Karnak, upang ialay ang mga ito sa harap ng Diyos. Sa buong buhay niya, ilang beses nagkaroon ng malaria si Tutankhamun, na naging dahilan ng paghina ng kanyang kalusugan. Ang kanyang clubfoot ay nagpahirap sa kanyang paglalakad. At kasama sa mga natagpuan sa kanyang libingan ang mahigit sa 130 na mga tungkod at baston. Ayon sa mga iskolar, inilibing si Tutankhamun kasama ang mga bagay na ito dahil sa kanyang kapansanan.
Ngunit hindi ito naging hadlang para sa batang hari na mabuhay ng aktibong. Katulad ng iba pang mga pharaoh, masigla rin si Tutankhamun sa paghunting gamit ang kanyang chariot habang hinahabol ang kanyang biktima. Siya ay gumagamit ng pana habang ang kanyang kasama ay nagmamaneho. Ang pook sa Giza ang paborito niyang lugar sa paghunting, kung saan mayroon siyang pinagawa na maliit na palasyo malapit sa Great Sphinx. Sa mga bagong mga pag-aaral gamit ang CT medical scanner, nakitang may malubhang pinsala sa itaas ng kanyang tuhod at ito ay maaaring isa sa dahilan ng kanyang pagkamatay. Ngayon, may karagdagang ebidensya na nagpapahiwatig na siya ay nagkaroon ng bali sa binti. Marahil habang naguhunting sa disyerto, si Tutankhamun ay nahulog habang mabilis na tumatakbo ang kanyang karwahe. At nagtamo ng sugat na imposible nang gumaling. Sa loob lamang ng ilang araw, namatay si Tutankhamun. Sa edad na 19 anyos lamang. Ang kanyang mga tagapagpayo ang nagmana ng kanyang trono, na unang namuno si Ay sa loob ng 3 taon hanggang siya ay mamatay. Kasunod niya, si General Horemheb ay naging pharaoh, kinuha ang responsibilidad para sa kanyang mga tagumpay. Inalis ng mga sumunod na hari si Tutankhamun mula sa kanilang mga listahan ng mga naging hari. Hanggang dumating ang isang bagyo at naging dahilan ng pagbaha. Matapos humupa ang tubig, mayroong natagpuan na libingan sa ilalim ng matigas na bato na may 1 metro ang sukat. Noong ika-26 ng Nobyembre taong 1922, ang British archaeologist at Egyptologist na si Howard Carter ay gumawa ng maliit na butas sa pinto ng libingan. At sa unang pagkakataon, nakita niya ang mga nilalaman ng libingan ni Tutankhamun, gamit ang kandila na hawak ng kanyang isang kamay. Ito ay isa sa mga kahangahangang natuklasan sa kasaysayan. Sa di inaasahang pagkakataon, nanatili ang libingan ni King Tut ng buong buo at hindi nabuksan sa loob ng mahigit 3,000 taon. Mula noon si Haring Tutankhamun o Boy King ay muling nabuhay sa isip ng mga tao at umagaw ng pansin mula sa buong mundo.